So, Camille. Ba't Marlboro Lights naman?
Marlboro Light, isang blue.
Eh, Camille, hindi na.
Kaya mong kat-kati. Palengke ba, Jeff?
Oo.
Ha? Narito ang puso ko, umalay lamang sa'yo, o Camille.
Yo.
Ay nagkailanman hindi nagbabago.
Mga bobo! Mga bobo!
Oh, nineteen yan. Ah, hindi. Bilang ka. Tagal mo kubenta eh. Mainit na nga, mainit pa panahon.
Ano, blue?
Isang blue.
Tatlong light, isang blue. Eh, ano, ka Camille.
Ano pala?
Camille.
Dalawang light, isang pula, isang blue.
Camille, hindi na.
Camille.
Camille.
Ito, Camille.
Op.
Pero puso mo ako, nagiginaw ako.
Oh.
Gago!
Oh.
Nakita ko nga sa Facebook yun eh.
Sino?
Camille.
Eh.
Eh, pasampa ko dun sa ano, sa may hagdan. No, yan, ganda ng bahay mo. Hindi ko bahay ito. Hmm, sumama sa taas.
Oh, oh.
Pare kay Marep ko.
Bobo ka ba?
Patay ka doon sa asawa noon. Patay ka roon.
Hindi ko na ano yung iuwi yun.
Eh.
Dadalhin ko sa ano yun.
Saan?
Singapore.
Okay.
Para po ko dyan, oh. Ano nga tayong apo ni dyan. Oh. Ito lang sa, hindi. Hindi.